Sabi nga nila, bigla ang plano siya natutuloy. Ang pinaplano, hindi naman natutuloy. Kaya bigla ang plano, budget meal ang pagkain at mga ulam. May po pa magandang lugar, napakalinis ng tubig dito sa Anilao, Batangas. Dahil may order na aircon sa amin na installation, supply installation, sumabay na kami. Dahil biglaan ang lakad, sa Alfamart na kami bumili ng mga ibang pagkain namin. Dito sa Aguila Beach Resort ng Anilao, two thousand pesos lang ang cottage sila, wala nang entrance, good for ten packs, thirteen packs kami bale. Bago ka makapasok, kakabitan ka man ng sticker sa may bukana. Budget bill lang budget, pero ang ganda naman ng lugar. Napakalinaw ng tubig. Kaya pag Batangas sa mga delivery namin, nakapanghinayang hindi sumama. Nag-prepare na kami ng budget meal na talong, pritong talong. Budget meal na siguradong hindi mabubutas ang inyong bulsa. Dagdag nyo pa ang naglalako ng tuyo na doon kami nakabili sa mismong beach area. Dagdagan nyo na lang ng ilang piraso ng kamatis at sibuyas. Aba, panalo ka. Ang talong na maitim pa sa inyong mga itlog. Aba, panalong panalo. Samahan nyo pa ng itlog na maalat. Adi ba, nakaw, alat na alat ka na. Dagdag nyo pa isang kilong tilapia nyo. Nako po. Dagdag mo pa inyong itlog na maalat. Nakaw, napakarami na nito makakain. Portable na kalan, mga one hundred to two hundred lang ang magagastos mo sa pagluto. Ay naanda na namin ang boodle fight namin ng budget meal. Dagdag nyo pa ang chicken hotdog. Aba, kahit twenty tao kumain, hindi mauubos. Labing tatlo kami, hindi namin naubos yung kinain namin sa halagang seven hundred lang lahat. Dagdag nyo pa ang napakamahal na tent na nabibili lang sa Lazada sa halagang three hundred pesos. Kaya hirap-hirap i-set up.
Gago! Three, two, one, go!
Ano, college? Diyan magkano ako
Kaway, kaway.
Salpakan dyan, salpakan.
Yung po sa dulo, supot pa.
Yan. Salpakan yan.
<laughs> So guys, isang mapagpalang araw po sa lahat. Uh, may bumili po sa amin ng umorder ng aircon ng supply installation na dadalhin dito sa Anilao, Batangas. So uh, nag-decide na kami mag-asawa at uh, mga kasama namin sa trabaho na sumama dahil uh, sa aking pagkakataon na para isang gastos na rin at uh, hindi mapagastos ng malaki. So dahil sa haba-haba ng biyahe, so nag-C R muna kami bago magdire-diretso sa destination namin. Bukod doon, sa excited ka doon sa pupuntahan mo, eh Pupuno naman ang mata mo sa ganda ng kapaligiran ng Batangas talaga eh. Dahil uh, biglaan na lakad, so uh, yung mga kulang na dala namin mga pagkain, dito na namin binili sa Alfamart. So kumbaga sa tipid talaga makakatipid ka pag biglaan kasi hindi mo na kailangan bumili ng mga mamahaling ulam dahil uh, mga ilang piraso lang ang bibilihin mo, ibabudget mo lang yung uh, lasa lahat ng uh, mga kasama mo. So, malaking tipid talaga, hindi ka gagastos ng libo-libo. So before kami makarating na Anilao, nag-research na kami sa kalsada. Abang nasa kalsada kami, nag-search na kami ng mga mumurahing beach resort. So isa to sa napili namin na mura yung kanilang uh, mga cottage. So na, nag-decide ng team kami dito na sa Aguila, Aguila Beach Resort dito sa Anilao, Batangas. So kung maghahanap ka rin naman ng mga mamahalin ng mga resort, o the same din, ang hinahanap mo lang dito sa Batangas, yung kanilang tubig dagat at napakalinaw talaga at napakalinis. Yun yung nagustuhan ko. So first time ko rin makarating dito sa Aguila Beach Resort dito sa Anilao. First time ko nakarating dito kaya, kaya nung nalaman ko na dito yung uh, kliyente namin, sabi ko kay misis sa tropa, sama ka sa ibang tropa kung sino sasama. So budget meal lang tayo. So sumama tayo sa team uh, installation para sa ganun makatipid din tayo. So cottage sila two thousand pesos lang. So iba, hindi ko lang alam kung ibang magkano ibang bracket to ibang mga cottage sila. So yung binayaran namin two thousand pesos lang kasama na entrance doon. So bago ka pumasok dito, lalagyan ka ng parang sticker sa kamay. So uh, sa two thousand din naman masama, labing tatlo kami uh, kasama isang team. Susunod na lang isang team na uh, mga installer namin ng aircon. So mamaya pa sila darating. So, so not bad kasi nung araw dito, nung bagong-bago gawa pa lang, napakaganda lalo. Eh, ngayon naman eh, talaga maganda pa rin naman talaga eh. Ang hanap mo talaga rito yung tubig nila talaga rito yung pinaka the best sa lahat. Lahat ng mga cottage dito sa harap, yan yung tig two thousand. So not bad na rin kasi dyan kahit labing lima o twenty. Sa pag-uusap lang. Hindi, yun ang tinuro sa atin ni ano eh. Yung tinuro sa atin ni ano eh. Yan kasi tinuro nung nag ano sa amin eh.
Oh, tin baka hindi nila alam kasi galing na kami rito kanina. Bakante pa yung one, two, three.
Bumalik na lang sila. Bumalik na lang sila.
Pinapipili kami ng one, two, three. Ito yung pinili namin. Galing kami sa kabila eh.
Eh kanina tinuro sa amin eh.
Baka hindi nila na
Bumalik na lang sila. Kanina pa sila nag-reserve.
So medyo nagkalito din kami nung isang uh, pa- client nila, gawa ng uh, number three din nung tinuro sa kanila. So sa amin tinuro din sa amin number three. So nag-adjust na lang kami kasi parehas, parehas lang din naman eh, magkalapit lang, wala namang problema roon. So mas maganda rito sa isang ano namin, gawa ng malilim pa. So nag-prepare na kami mga lulutuin namin. Nagsimula muna kami sa talong na gagayatin bago ipipreto. Kaya pa naman namin naglalako ng mga tuyo, ng mga tawilis. So bumili na rin kami para pandagdag sa ulam namin. Ibang tropa nagluto na rin ng talong.
Prito lang para madali lang din maluto. So kumbaga ang lulutuin lang natin ay sa quick uh, food lang at madali lang iluto lang din lahat. So busy na ang lahat. So bumili na rin kami ng itlog para panghalo sa itlog na pula at saka iba pang mga sangkap tulad ng mga ensalada. So dagdag mo rin yung uh, sausawan na kamatis saka toyo, tapos lagyan mo ng pagkahanghang na sili. Aba, napakarami na rin. So gumawa na rin ng tropa na ensaladang uh, pipino at may kasamang kamatis, sibuyas, uh, tapos lalagyan ng suka, konting uh, asukal. So dagdag mo pa yung itlog na pula na nilaluan ng kamatis, tapos titimplaan na lang. Tapos may hotdog pa kaming chicken hotdog. So kung titingnan mo, maraming maraming putahe na rin kumbaga. Kumbaga ito yung mga ganitong pagkain na iwas ka rin sa cholesterol kasi kung mga karne talaga mga cholesterol. Ito budget meal pa. Kasi kung bibili ka ng karne, magkano isang karne? three hundred to four hundred isang kilo. Ito ang lahat-lahat estimated na nagastos namin nasa seven hundred plus lang. So ang dami niya. Kumbaga i-combine mo, maraming marami na siya. Dagdag mo pa yung tilapia. So ang tilapia binili namin isang kilo lang pagkalalaki. So hati mo lang yung sa gitna. So hati-hati mo lang sa tropa, talagang kasya yan. So portable kalan lang din ang ginamit natin. So nakadalawa ta, isa't kalahati pala yung nagamit namin beauty. So ikakahalaga lang ng one hundred fifty pesos lang. So excited na at uh, piniprepare na yung boodle fight namin. So tinakpan namin yung lamesa ng plastic, may cover sa ilalim para hindi madumi. So uh, wala kasi dahon ng saging eh. So, prepare namin, luto na lahat. So ready na rin kumain ng tropa dahil gutom na rin galing biyahe. All in guys, lahat na nagastos namin sa pagkain namin kasama na soft drink at saka yung butane. So mga nasa nine hundred seventy something, wala pang inabot na isang libo total ni Missus So kapag nagplano ka naman, sigurado ko mga karne bibilhin mo, manok, mga fried chicken. So total na ano sa isang ganitong outing, pag nagpreparation ka na talaga maganda yung food mo talaga, lowest mga ten thousand. So malaki malaki bentahe, di ba? Eh ganun din naman, kakain ka rin. So parehas din mabubusog ka. Tapos kung kakainin mo ngayon na budget meal, hindi naman makolesterol kumpara mo doon sa mga karne. Malaking malaking bentahe ho talaga mga kapatid.
Diretso lang yan, dire-diretso mo lang.
So pagkatapos namin kumain na nag-set up na si Sinayayay ng uh, tent. So ang aming tent ay sa medyo may kamahalan galing na uh, order sa Lazada. So nasa three hundred pesos talaga, mahal na mahal eh. Sabi nga nila pag may tiyaga may nilaga. So after three hours o three, tatlong araw nabuo na rin. <laughs> So pagkatapos natin magpahinga after kumain, so ikutin natin ang lugar. So may mga activities din sila rito tulad ng mga kayak na pwede nyong uh, arkilahin. So all in all, maganda naman yung cottage nila, malalaki. So may mga room din sila na pwede kayong ano, uh, mag-rent. So di ko lang alam ang mga rate niyan kasi di ko na rin tinanong talaga yan. So yung uh, mga cottage dito sa harap, yung malalaki, two thousand yan, uh, good for uh, ten hanggang fifteen packs. Pero siguro twenty, nasa pag-uusap yun kasya. So nagpalipad na tayo ng drone, so makikita nyo talaga napakalinis talaga ng uh, tubig dagat ng Batangas. So talaga ito pinakabentahe dito talaga sa Batangas. So naligo na rin yung mga bata at yung mga kasama namin. Ako hindi na muna maligo kasi kulang ako sa tulog. Isa rin sa palatandaan ng Aguila Beach Resort is malapit siya sa pier ng uh, Anilao.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play one day, one day, one day, one day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose, but their feet on the souls of the innocent, blood-drenched pavement. Keep on moving, though the water's still raging. And in this place you might lose your way, your way might drive you crazy, but
So talaga nag-enjoy na enjoy yung mga bata at napakalinaw talaga ng tubig. Maganda pa rito, pino yung buhangin, hindi gaano mabato. So talagang uh, pwede mo na hayaan yung mga bata basta nakatingin ka lang sa kanila sa dalampasigan. Huwag mo lang hayaan na tumungay mag-iisa at titingnan mo na lang lagi nakamonitor ka lang. So maraming salamat po and God bless.
all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we Don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will play one day, one day, one day.